I-dial mo lang ito, hashtag zero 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 six hashtag, then i-call mo lang. So dito mo makikita yung mga tinago mong app. Paano nga ba magtago ng app sa phone pa, para sa ating privacy? Yun bang tayo lang ang nakaalam ng code para i-open ito. So hawakan mo lang yung phone at hanapin ang settings. Scroll up. Hanapin mo lang ang security and privacy. Kung hindi, security lang. Yan. Scroll up. Hanapin mo lang itong hide apps. So pipili lang tayo ng app na itago dito. So halimbawa itong Facebook, dalawang Facebook, at saka itong Messenger. Yan. At pati na rin yung message. So ganun, para hindi sila malalaman ito. Tap mo lang itong gear icon settings sa ibabaw. Then tap mo lang itong access methods. So piliin lang natin itong via dial pad. Then hanap, i-tap lang natin itong access code. So maglagay tayo ng code na tayo lang ang nakakaalam. Hashtag zero zero nine hashtag. So ganun. Hashtag zero zero six hashtag. So i-done lang natin. Done. So ganun. So ngayon magbabak tayo sa ating menu ng ating phone. Tap mo lang yung dial pad. Dial mo lang ito. Hashtag zero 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 six hashtag. Then i-call mo lang. So dito mo makikita yung mga tinago mong apps. So ikaw lang nakakaalam at walang, walang mag-aalam dito kasi nga ikaw lang may-ari ng code. So ganoon lang kaibigan, magtago ng apps sa phone. Kalimutan i-share natin video. Salamat.